Ng Pag-ibig Fund Legazpi. Narito ang ulat ni Melissa Manzanilla.
Ipinalabas na ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang twenty-two million pesos na calamity loan sa nasa one thousand five hundred members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Uh-huh.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Ate, Mamita, oh, anyway.
Mamita Sweet.
Any, anyway, anything.
Yeah, ano? Ada di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat. <laughs>
Nagdiriwang sa kanyang ikalimamput isang taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang one oh four point three D W A F M, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care one oh four point three The Way F M. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Exodo tatlumpu't walo. Akasya rin ang ginamit ni Bezalel sa paggawa ng altar na sunugan ng handog. Ito'y parisukat, dalawa punto't dalawa metro ang haba, ganoon din ang lapad, at isa punto't tatlo metro naman ang taas. Ang mga sulok nito'y nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar at binalot ng tanso. Si Bezalel din ang gumawa ng mga kagamitang tanso para sa altar: palayok, pala, palanggana, malaking tinidor at lalagyan ng apoy. Gumawa rin siya ng parilyang tanso at ikinabit sa ilalim ng baitang sa kalahatian ng altar. Gumawa siya ng apat na argolya at ikinabit sa apat na sulok ng parilya para pagsuotan ng pampasan. Akasya rin ang ginawa niyang pampasan.
Binalot niya ito ng tanso at isinuot sa mga argolya sa gilid ng altar. Tabla ang ginamit niya sa paggawa ng altar at ito'y mga guwang sa loob. Gumawa nga siya ng palangganang tanso at tanso rin ang patungan. Ang ginamit niya rito ay tansong ginagamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga naglilingkod sa pintuan ng tuldang tipanan. Pagkatapos, ginawa niya ang bulwagan na pinaligiran niya ng mamahaling telang lino. Sa gawing timog ay apatnapu't limang metro ang haba ng tabing, at ito'y ikinabit niya sa dalawampung posteng tanso na itinayo sa dalawampung tuntungang tanso rin. Pilak naman ang mga kawit at ang sabitang baras na ginamit niya. Gayon din ang ginawa niya sa gawing hilaga. Apatnapu't limang metro ang mga tabing na ikinabit sa dalawampung posteng tanso na itinayo sa dalawampung tuntungang tanso. Pilak naman ang mga kawit at baras na ginamit dito. Sa gawing kanluran naman, dalawamput dalawang metro ang haba ng tabing na isinabit niya sa sampung posteng nakatindig sa sampung tuntungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa pilak. Ang luwang ng harapan ng bulwagan sa gawing silangan ay dalawamput dalawang metro. Sa isang gilid ng pintuan ay nilagyan ng kurtinang anim punto anim na metro ang haba na nakasabit sa tatlong posteng nakapatong sa tatlong tungtungan. Ganoon din sa kabilang gilid. Ganoon din sa kabilang gilid. Kaya ang dalawang gilid ng pintuan ay may tig-isang kurtinang anim punto anim na metro ang haba na nakasabit sa tatlong posteng nakapatong sa kanya-kanyang tuntungan. Lahat ng tabing ng bulwagan ay mamahaling telang lino. Tanso ang tuntungan ng mga poste at pilak naman ang mga kawit ng poste. Gayon din ang mga haligi. Ang kurtina sa may pintuan ay mamahaling lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Magandang maganda ang borda nito. Ang haba't lapad nito'y siyam na metro, samantalang dalawang metro naman ang taas, tulad ng tabing sa bulwagan. Ito'y nakasabit sa apat na posteng nakapatong sa apat na tuntungang tanso. Ang mga kawit nito at balot ay pawang pilak.
Tanso naman ang mga utos na ginamit sa toldang tipanan at sa tabing ng bulwagan. Ito ang listahan ng mga metal na ginamit sa tabernakulo na pinaglagyan sa kaban ng tipan. Ang listahang ito'y ipinagawa ni Moises sa mga Levita sa pangunguna ni Itamar na anak ni Aaron. Lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises ay ginawa ni Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Huda. Ang pangunahin niyang katulong na si Aholiab ay anak ni Ahisamak at buhat naman sa lipi ni Dan. Siya ay mahusay mag-ukit, isang taga-disenyo at manghahabi ng pintong lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Lahat ng gintong ginamit sa sangtuwaryo ay umabot sa isang libong kilo ayon sa timbangan sa templo. Ang lahat ng ito'y handog kay Yahweh. Ang pilak namang ibinigay ng mga taong napabilang sa sensos ay umabot sa tatlong libo apat na raan tatlumpung kilo ayon din sa timbangan sa templo. Ang mga ito ang kabuuan ng lahat ng inihandog ng mga napabilang sa census na umabot naman sa anim na raang tatlong libo limang raang limampu katao mula sa dalawampung taon pataas. Bawat isa'y nagbigay ng kaukulang halaga ayon sa timbangan sa sangtuwaryo. Ang pilak na nagamit sa mga tuntungan ng santuwaryo at tabing ng bulwagan ay tatlong libo't apat na raan kilo. Isang daang tuntungan na tig tatlumput apat na kilo. Ang tatlumpung kilo ay ginamit sa mga kawit ng poste, sa mga dulo nito at sa mga haligi. Ang tansong inihandog kay Yahweh ay umabot naman sa dalawang libo apat na raan dalawamput limang kilo. Ito ay ginamit sa mga tuntungan sa pintuan ng toldang tipanan.
Sa altar at sa parilyang tanso, gayon din sa lahat ng gamit sa altar, sa tuntungan sa paligid ng patio at tuntungan ng poste ng pinto, at sa lahat ng tulos na ginamit sa paligid ng tabernakulo.
Are you hurting and broken within? Overwhelmed by the weight of your sin? Jesus is calling. Have you come to the end of yourself? Do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Leave behind your regrets and mistakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrows and trade them for joy. From the ashes, a new life is born. Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Oh, Oh, what a Savior! Isn't he wonderful? Sing hallelujah, Christ is risen. Bow down before him, for he is Lord of all. Sing hallelujah, Christ is risen. Oh, what a Savior! Isn't he wonderful? Sing hallelujah, Christ is risen. For he is Lord of all. Sing hallelujah, Christ is risen. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, the precious blood of Jesus Christ. Oh, oh. Bear your cross as you wait for the crown. Tell the world of the treasure you found. Bear your cross as you wait for the crown. Tell the world of the treasure you found. Treasure you found. Oh, come to the Altar, the Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. The precious blood of Jesus Christ. He's calling us into his arms. He's the one calling us in. He's calling us in. His arms are wide open, and he's calling us in. Bear your cross as you wait for the crown. Tell the world of the treasure you found. Jesus is calling. Jesus is calling.
He loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. He loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. Oh, oh, oh. Oh, let it rise. A song in your heart, let it rise. Love song in your heart, let it rise. The open A song of hope, a song of thanksgiving, a song of joy. Oh, we love you, 'cause you first loved us. A song of joy, a song of thanksgiving inside. Oh, let it rise, let it rise. He is alive. Oh, and he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves.
What a love, what a love, what a King who died for me. One more time, lift it up. Oh, and he loves us. Oh, he loves us. Oh, he loves us.
Oh, and he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. Doesn't he love us? One more time. He loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral ng at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.
Mas napagtibay ba ng Marhay na Bareta ang inyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kayong magbahagi ng inyong mga naging realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information zero nine four six, seven six three, nine eight five eight o zero nine two nine, three five nine, four two nine eight o email sa info at d w a y dot f e b c dot p h. Maaari ring magmensahe sa aming Facebook page sa Care one oh four point three The Way F M.